Ano, anong magiging reaction mo kung talagang i-stop na?
Ha? Stop na. Mm, siyempre, oh, wala na ako ng love life.
Ay, <laughs>
<laughs> Ay di, ano na, off cam na lang ang mangyayari niyan. Pag gano'n.
ay grabe. Wala, wala no choice na.
Off cam, wala na, wala na choice.
So, ito naman po si Kalingap Edu. Ayan.
Hello po.
Ayan. Ah, bro, ah, saglit lang to bro ah, kasi kailangan ko lang marinig yung opinion mo dito sa mga kumakalat at sa mga naririnig natin na mukhang ano daw ah, paano kung mawala ang mga love teams?
Hmm.
Anong opinion mo dito?
Paano kung, paano kung mawala, paano kung mawala ang mga love teams, uh, maapektuhan sa akin o sa lahat?
Anong epekto nito? Sa'yo at sa lahat.
Sa lahat? Um, siyempre, sa ano, sa Kalingap, paano yan? Sobrang laking bagay niyan kasi ano po ay mahirap mag ano, mag-maintain ng mga views kung ano baga.
Mm.
Yung isa yun. At minsan ang mga ano, ang mga viewers sila rin mamimili ng papanoorin nila eh.
Oo.
Kaya ano, kaya kailangan din talaga minsan ng konting ano, pakulo para ma-entertain yung iba, para mas mano, mas may, maraming makuhang ano, viewers ang ang ating mga YouTube channel.
Mm.
Kasi kung paulit-ulit lang tayong paano, walang tayong gagawing strategy, may posibilidad na bumagsak ang ating ginagawa dito at maraming maapektuhan.
Mm. Yes.
Kaya yung ano, yung ginagawa ni Kalingap Rab na yun, paulit-ulit naman yung sinasabi na yun po ay para sa ikabubuti ng mga ibang tinutulungan. Kaya ano po, yung iba naman kasi po ay hindi masyado nakakapanood, kaya akala nila para ano lang yun, paglalandi at kung ano pa man sa kanilang ano, uh, hindi sila masyado na ano, nag, nag, nag ano, nag, pinan, tin, ina, nire-research yung kanilang ano, yung ating ditong ano, yung ginagawa. At um, yun, saka isa pa, yung sabi mo sa ano, sa akin naman epek, epekto. Uh, syempre, maapektuhan tayo. Kasi una sa channel natin, syempre malaking bagay din yun sa akin, sila yung mga kapartner namin, ng mga leading man. Syempre sa tinutulungan ko rin pag ano, kawawa din sila. At syempre, kawawa din ako guys.
Mm.
Mm, syempre, mawalan ako ng love life.
Ay, <laughs> grabe, yun ang ano, yun ang pinaka, pinaka ano nun.
<laughs> Huwag niyo naman kami patigilin. Huwag mo naman kami patigilin guys. Grabe naman ha.
Grabe, wag naman sana.
Oo.
Ah, pero paano kung ano, anong magiging reaction mo kung talagang i-stop na?
Ha? Stop na. Um, kung ganun talaga, edi, edi malulungkot talaga ako.
Anong magiging pakiramdam mo?
Malulungkot din, pero edi ano na, off cam na lang ang mangyayari niyan. Pag ganun.
Ay, grabe. Wala, wala no choice na.
Off cam, wala na, wala na choice.
Wala choice.
Okay lang. Ang viewers lang maka ano, medyo Magtsatsaga lang sila na ano, na hindi hindi na kami mapanood, yun lang siguro. O, pa, oh, siguro pak, ano, ano, pasilip-silip lang pa, pag na ano.
Pakonti-konti na lang siguro. Silip-silip sila. Ano.
Oh, kasi pag ganun, siyempre, solo vlog na lang mangyari, mahirap na yung ganun.
Oo. So, ayan. Okay na yun bro. At hiningi ko lang yung ano, opinion mo at kung anong nasa isip mo kung sakaling ano, mangyari yung mga gantong hindi magandang ano, ah, <laughs> mga naririnig natin.
Yes. Oo.
So, maraming salamat bro.
Salamat.
Thank you ah. Salamat.